So guys, napakamura po talaga ng nagagastos nila dito sa cladding house. Kaya po hindi na po mapigilan at usong-uso na po ngayon itong pinagagawang bahay. Bukod sa practical, eh maganda na pong tingnan. Kagaya nga po nitong i-feature natin na ito, na saktong budget lamang na pangmasa na abot kaya na sisiguraduhin kung kayang-kaya mo rin magpagawa nito. So ito po nakikita natin, naka-sliding windows na po ito. Steel trusses, ayan at nakikita natin at pwede na nga po itong malipatan. At ito nga po guys, ibinahagi sa atin ni Foreman, yung gumawa ng bahay mismo na ito, ang bawat detalye ng mga materyales na ginamit na dito. Kagaya po ng mga hollow blocks, simento, bakal, at yung cladding mismo na ginamit, yung yero at yung mga bakal mismo na pamakuan ng yero or yung trusses. Kaya ito po, ilista nyo pong mabuti ang ating babanggitin dito at kayo na po ang magkwenta kung magkano sa lugar nyo ito at pagbasihan nyo sa magiging computation na magkano ang nagastos dito, labor and materials. Dahil po talagang napakababa po talaga kaya hindi mo akalain na ganito pong halaga ay makakapagpatayo ka na ng ganitong klaseng bahay. And of course guys, if ever na interesado po kayo magpagawa ng ganitong bahay, nasa dulo po ng video ang FB at number ni contractor at pwede po kayo mag-inquire sa kanya at tumawag or mag-message or mag-comment kayo dito at sila po ay magre-reply sa inyo. Kaya ito po kapatid, simulan at pag-usapan na agad natin ang bawat detalye ng bahay na ito. So guys, ayon po sa details ni contractor, na ang sukat po ng bahay na ito ay 16 feet by 18 feet. Ito po ay kinonvert natin by the meters at lumalabas po ito na 4.8 meters by 5.4 meters. In total of 26 square meters. So saktong bahay lamang po ito pero maganda po ang pagkakapartisyon nito dahil ito po ay nagkaroon ng dalawang kwarto. Sala at kusina at meron din po siyang CR. And then guys, meron din po itong terrace at yan nga po yung nakikita natin na napakaganda na nga po ng resulta at sa ganung halaga ay natitira na po ng pamilya. Kung di ka rin lamang maselan at saktong budget din lamang ang iyong budget, eh pwede pwede na po tayo sa ganitong klaseng bahay na half cladding. So ito po, pag-uusapan na po natin ang mga detalye ng mga materials na ibinahagi sa atin ni Foreman. At inyo pong ilista po ito at ating pag-aralan kung tayo ba ay mas okay sa ganitong klaseng bahay na half cladding or kung konti yung diferensya ay dito na tayo sa full hollow blocks. Kaya kayo po, pag-isipan nyo pong mabuti. Pero ito nga po, ibinabahagi natin itong bahay na ito dahil usong-uso po ngayon ito na nakikita natin lagi na nagkakaroon na po ng ganitong klaseng bahay at napakaganda. Nung nakaraan nga po ay na-feature natin ay talagang fully finished. Napakaganda kaya makikita mo simpleng half cladding lamang sa labas. Pero pagpasok mo sa loob, eh para na rin siyang talagang bonggang-bonggang quality at napakaganda po ng pagkatrabaho. So ito po, pag-usapan na agad natin yan.
So guys, ayon sa details ni Foreman, gumamit po siya dito ng mga hollow blocks na number 4 po ang sukat. Yan, ang nagamit po niya dito ay umubos siya ng 250 piraso. Yan, sa ganito pong sukat na 16 by 18 feet na meron dalawang kwarto. And then guys, sa mga semento ay umabot po ng 150 piraso. Yan, kasama na po dyan yung mga pang-flooring, pagpapalitada at pati yung kanilang paggawa ng CR. And then dito naman po sa kanilang mga bakal ay gumamit po siya dito ng 12 mm at 10 mm. And then guys, sa 12 mm po ay 10 piraso. And then sa 10 mm naman ay 15 piraso. Kaya umubos po siya dito ng 25 pirasong bakal lamang. And then sa mga buhangin naman ay nakapagpa-deliver siya dito ng 6 cubic na buhangin. So ayan po ang kabuuan at nakikita na nga natin ang forma ng bahay. And then guys, about naman po dito sa mga cladding, yero at kanilang steel trusses at yung mga ginamit na pamakuan kagaya ng mga C-purlins, ito naman po ang ating pag-usapan. So ito po, ilista nyo. So ayan na mga po, unti-unti nang nakikita ni owner ang kanyang bahay na tunay ngang napakasarap sa feeling na nakikita mo kung saan napupunta ang ating pinaghirapang pera, lalong-lalo na tayong mga OFW. Unti-unting lumalakas ang ating loob bukod sa inspirasyon ng ating pamilya. Eh eto nga, meron pa rin tayong inspirasyon na itong binubuo nating bahay. Kagaya nga po ito ng owner, eh unti-unti ay naipagawa na niya itong bahay at ang importante nga ay natitirahan na niya. Maliit man o malaki, half concrete man or full concrete, ang importante sa lahat ay meron tayong matatawag at masasabing sarili nating bahay. So guys, about naman po sa kanilang steel trusses at roof. So ito naman pong yero nila ay gumamit sila dito ng corrugated roof. So ayan po, nakikita natin. And then ito po ay lahat-lahat umubos po si sir ng 35 piraso na corrugated roof. And about naman po sa cladding. Guys, yung cladding po, yan po yung metal cladding, yung kulay green na yan, yan yung ginamit sa wall. At ito po, sa kabuuan ng bahay na ito ay umubos po ng 9 na piraso. So yan pong bahay ay 16 by 18 feet na meron dalawang kwarto, ayan. So nakikita po natin, maaliwalas at maganda na din naman po. And then guys, sa mga bakal naman, ito po. Gumamit po sila dito ng C-purlins. So yung 2x3 na C-purlins ay umubos daw po sila dito ng 20 piraso. Yan po ay kasama ng ginamit dito ang kanilang trusses ng bubong at pati na rin yung wall, yung pinakapamakuan nitong kanilang metal cladding. And then gumamit din po sila dito ng 2x4 at nakaubos ng 10 piraso. So ayan pong mga materyales na yan na ibinanggit sa atin ni Foreman, ay yan po ang kanilang mga nagamit dito. Kaya po ilista nyo na lamang guys.
So, ito po ay hindi pa po fully finished pero natitirahan na ng pamilya. Wala pa po itong double wall, wala pa po itong kisame, wala pa po siyang tiles. Pero ito po ay natitirahan na. Kaya ang tanong po, magkano na po ang inabot or nagastos sa ganitong sukat na 16 feet by 18 feet na meron dalawang kwarto at isang CR na ganito pong half cladding, half concrete? So ayon po sa details ni Foreman, ito pong lahat ng kanyang mga binigay na detalye ng materyales ay siyang ginamit dito. At lahat po kabuuan, labor and material sa ganitong sukat na 4.8 meters by 5.4 meters, in total of 26 square meters na meron dalawang kwarto. Ang nagastos na raw po dito, labor and materials, ay umabot na po ng 180,000 pesos. So ayan guys, saktong budget lamang dahil saktong sukat. Ang importante nga, eh meron na po tayong matitirahan at merong masasabing sarili nating bahay. Kagaya nating mga OFW, talagang pangarap natin na magkaroon tayo ng sariling bahay. Maliit man o malaki, ang importante ay mapagmamalaki natin ito na sariling atin. So guys, ito po ang FB at number ni contractor or ni foreman. Ito po, i-message nyo na lamang siya or direct po kayong tumawag sa kanya or mag-comment dito at sila po isasagot sa inyo. So ito nga guys, if ever na bago ka lang dito sa ating page, alam mo na ang gagawin mo at para mapanood mo ang ating mga susunod na video about sa pagpapagawa ng ating pangarap na bahay.